Po yung bodega namin. Yung kukunan. Hop! Alalay. Good day mga katito Bhar! What's up? What's up? At for today's video po mga katito Bhar ay tinawagan muli tayo ng ating suki sa billiard table at nagpapatid sila ngayon sa Alfonso, Cavite. At ang pagkaalam ko dito sa Alfonso, malapit na po ito sa Tagaytay. At yun, syempre, magandang panimula ng biyahe ito dahil maaga pa naman. Alas 10 ng umaga ay pipick upin ko sila doon sa Binondo at ihahatid ko sila sa Alfonso, Cavite. At ang maganda niyan sa usapan namin, kapag nandun na kami sa Alfonso at may pumasok na booking sa Lalamove, ay pwede ko na silang iwanan doon upang makapag-start ako magbiyahe sa Lalamove. At ang isa pang usapan namin, kung wala naman ako makukuhang booking doon, ay pwede ko naman silang hintayin kasi 3 to 4 hours yung pag-install lang ng table. At the same time, pag hinintay ko sila, magdadagdag sila ng payment. Kumbaga, yung ipapamasahe nila pauwi ng Manila ay sa akin na rin ibibigay. At yun naman ay syempre, give and take lang kasi regular ko naman silang customer. Pwedeng hintayin ko sila at kung may makukuha nga tayo ay di mas blessing dahil pumapayag naman po sila sa ganong usapan. At pipick upin ko na sila. Let's go! At nandito na tayo mga katito Bhar sa bodega ng billiard table. At ito pong sinasakay naming lamesa ngayon ay Alex yung brand. Ito. Every billiard table ay tatlo yung ano, tatlo yung gantong bato. At medyo makapal-kapal to. Magandang klase. Ayan, tatlo. So isa lang yung table na aanuhin namin, isasakay. O yung bodega namin. Yung kukunan. Hop! Alalay. Ayan.
Nissan Vanette tayo, no? Sinachat ko yung customer eh.
Orban.
Oo, Nissan Vanette pa to.
Orban.
Urban. Maroon.
Maroon. I-deliver na po natin. Let's go!
At nandito na po kami sa Alfonso, Cavite. Sa halos 2 oras po naming pag-travel ay narating na po namin ang Alfonso, Cavite, kung saan i-deliver namin itong billiard table. At yun po ay ilalagay namin dito sa bahay na to, sa may taas to eh. So tingnan natin yung pagdi-deliveran. Ganda ng ano eh, tahimik na tahimik. May pababa pa dun.
Pag natapos sila dyan, yan, matik yan, diretso na sila dyan.
At ito po, sinisimulan ng ibaba.
Pag umpisa na sila, yan, magda-down na ng pera yan, mabigat. 50%.
Samahan ko muna sila. At ito po, pinapasok na namin. Bagong gawa lang tong bahay. Oop. May malaki pang aso. <laughs> Ang ganda ng aso. Opla. Yan. Ah, sa attic ano.
Ganda.
Ganda. Wow.
Maganda yung lugar. Maganda yung
Ito po yung paglalagyan.
Loko pala siya eh.
At yan po, nag-start na silang install itong table. Ito po yung brand ng billiard table. Alex. Made in China. Pero ito po yung affordable na billiard table sa ngayon. At ang maganda niya, napakaganda ng table na to pagka nabuo na. Ayan. Ito po yung bolt and nut niya. Yung pinakang nut niya na ano, balagbag.
Dali ah. Antay.
Yun. I-arrange mo muna, itatapat-tapat yung ano,
Para ano,
para hindi ka maligaw.
Hindi malito ba?
<laughs> Hindi ka maligaw pagka i-ano na, hihigpitan.
may butas yan.
Yun. Iba talaga pagka ano eh, kabisado mo yung gagawin.
Ito. Yung ganito, dito sa labas. Kasi para pag pinipihit yan, mano mo.
Na dito sa loob. Ah! Yung palang pala to.
Kasi may guhit siyang ganyan. At least may i-adjust kapag may problema yung ano.
Pwede screw.
Oo.
Flat screw. Yun. Pasok na pasok ano. Ito. Ganyan din doon sa may ano, sa may.
Dito, dito yan, Kuya Orde.
Ha?
Dito, dito.
Oo.
Yan, at meron nang nag sa sidings doon ng banda para mas mabilis kasi ang maximum ano po nito installation 3 to 4 hours. Pagka hindi pa kabisado ng mga magkakabit, lalong tumatagal.
Pero at least ito, kabisado.
Di ba kaya nga screwdriver mo? Flat.
Ayan, mamaya yung ano na doon sa stand bago namin dalhin dito yung bato. Ito yung paa niya. Ayan, naipatong na.
Kasi maganda yan, mga panimula yung gusto magkaroon ng negosyo, konti puhunan.
Ito po, naipatong na yung frame.
Kaya mamaya pag nakasala, yung muna sila. Ang inaano mo yung walang tao, ito Ipopost mo, iano, pipicture mo siya yung walang.
Ha?
Dali, dali. Ako. Para hindi lumaban.
<laughs> Dito to, sa mahaba.
Ako mukhang matutulog eh.
Yun. At yan po, ready to itataob na to. Tataob. May booking pa. Pumasok. Kaya ng dalawa yan.
Pagkanto?
Oh. Pag hindi kinaya yan, sisante yan.
Baka <laughs> Ayan o.
Nakaya nga yung ano eh.
Kaya nga ng bormol mo sir.
Hindi, dito ganyan.
Up, up.
Hindi, gitna, gitna. Yan mo.
Gitna yun, baka.
Yan, yan, yan. Oh, abante rito. Yan.
Yan na.
Yan, yan, okay din.
Up. Yan.
Alam mo, kaya.
Medyo abangan natin. Binaba na. Yun.
Nakaya nga yung tatlong kanin eh.
Medyo pogi-pogi. Hop, hop. Kamay, kamay.
Kamay mo. Baka dalawa na ang bebenta dyan.
Ito po ang Alex. Hindi na pogi-pogi. Hindi pa tapos pero
Pogi, no?
pogi na. Oh. Alex.
Tamang ano.
Puta, pag narinig ko yung pogi, sa akin nakatutok.
<laughs>
Kala ko mesa yung pogi. Dito mo kami sa natin. Ba't napunta ka dyan? Dalawang side din yun.
Yan po. Wow. Grabe ganda.
Pwede yan, dalawang side. O kaya dito lang din. Pwede na.
Nagkakaubusan po to sa market.
Dalawa dito, pwede. Proportion yun. Pangit kasi. Pangit kasi ito.
Kunyari, titira ko.
Lakas ng butas eh. Seller na, player pa. Porta na. Tapos sabi niya,
Uy, wala pa ka.
Pumiyak ka.
Oo. Uy. At yan po mga katito Bhar, na-install na namin yung Raylex Billiard Table. Ito po. At may isa na naman tayong satisfied customer. So, thank you sir sa tiwala. Ito po. Okay, at pauwi na po kami. Thank you sir. At yan mga katito Bhar, nakauwi na po ako ng bahay at dito po sa biyahe na to ay binayaran po tayo ng 3,700, tapos libre na yung ating pagkain dyan. At hindi na po ako nagbiyahe ng Lalamove dahil hinintay ko na silang matapos. At may mga susunod pa po kasing biyahe, kaya syempre hindi ko na tinantanan sila, no? Kumbaga sinigurado natin na lagi silang kukontak sa atin para sa mga susunod pang biyahe. At tayo po muna ay magsha-shoutout muli sa ating mga new subscriber. At shoutout po kay Jubito Baximen, watching from New Zealand. Wow, thank you sir. At nakakarating itong ating video dyan sa New Zealand. At ingat po kayo dyan sir. At planning din po siya maglalamove sa pag-uwi niya dito sa Pilipinas. Maraming salamat po sir sa inyong panonood at ingat po palagi kayo dyan. Shoutout din po kay Jen Lisa Shipmando.
Oh, bira, ang hirap ng pangalan, ano? At siya po ay nasa Singapore. So ingat po kayo dyan, ma'am. At yan po, puro overseas po yung ating mga bagong subscriber, ano. Shout out din po kay Akiboy watching from Saudi Arabia. Assalamualaikum, Sadiq. Kefhal. At alam ko, madalas siyang nanonood sa atin. Ingat po kayo dyan, sir. At shout out din po kay Dre Arlie. Taga-subaybay din po siya na, at siya din po ay Lalamove din pala, Lalamove driver. Ingat po kayo, sir, sa inyong pagbiyahe at naway marami tayong makuhang booking. Ingat po sa inyong pagbiyahe at nawa ay marami din kayong makuhang booking. Siyempre sa mga kasama kong Lalamove driver, marami naman pong booking kaya tamang diskarte lang para tayo po ay kumita ng maganda dito sa Lalamove. At sa mga nagbabalak po na magpa-install ng billiard table ay pwede nyo po akong kontakin o comment down below para mapag-usapan natin ang paglalagay po at pagde-deliver ng billiard table dahil ito po ay talagang ngayon ay booming dito sa Pilipinas. Ito po yung kinabit namin, Alex po yung brand dyan. Ito po yung pangtapat sa Maxima at sa Mr. Song na brand. Pero ang maganda dito, napakaganda po at affordable yung price niya. Kaya sa mga bagong magsisimula ay na ito po, itry nyo po itong Alex dahil napakaganda ng brand na to. At ito lang po yung request ko sa mga taga-subaybay natin na laging nanonood ay baka naman huwag nyo na pong i-skip yung ads para lumago yung channel ni Tito Bhar. Yung ads naman po yung malaki yung tulong sa atin dahil ito po yung may pakunti-kunti na natatanggap tayo dito sa mga ads na to. So maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood sa aking YouTube channel. Ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye!